O diba, may pa-video pa ako. Magko-cover lang naman ako ng book ng junakis ko. Pero grabe, sobrang ganda ng ginamit kong cover dyan. Adhesive type siya. Tapos kakaiba yung texture ng cover niya. Nabili ko lang yan sa Blue App. At ito nga pala, di ba last time sabi ko nabukulan yung anak ko. Syempre ako si ano ko eh, nervyosang ina. At dahil nga nagpa-appointment na ako sa doctor, syempre sinabay ko na rin yung dalawa. Rayma! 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 Hi! Hi! Hi, baby!
One.
Where do you wanna go?
A playground.
How about you? Oops, oops, oops.
Lie down.
Mm.
We go in the playground.
<laughs> Mukha lang po. Oh, irritable. Irritable si Madam. Uy. Madam, irritable ka na naman, Madam. Grabe talagang energy ng mga bata. Sobrang daming nilang energy. At nag-ask pa talaga ng playground. Alam mo, wala akong ka-idea-idea talaga na magtatanong sila ng ganon. Pero nirecord ko, tapos tinanong ko siya ulit. Sabi ko, where do you wanna go? Ganon. At gusto nga daw nila mag-playground. At dahil tayo, matanda na tayo, iba ang, iba ang gusto nating puntahan, kundi kumain. Dito sa Taj Badja, maraming beses na kaming nakapunta, pero binabalik-balikan namin kasi nga, bukod sa masarap na yung pagkain nila, sobrang affordable pa. Isipin mo na lang, one hundred pesos yung shawarma nila. Tapos good for two packs na, ang laki pa ng beef, hindi tinipid. Bumili din kami ng biryani, pero, pero yung biryani na binili namin, solo lang, as in good for one packs lang. Pero lahat kami kumain. <laughs> Isipin mo na lang isang, ilang bunganga yung kumain nun, 'di ba? Tapos yung masala, maanghang kasi yun. Hindi, hindi gaya ng biryani na mild lang. So yung mga bata, ang kinain nila yung biryani. Tapos yung masala, sa amin na lang dalawa. Nakapag-take out pa kami kasi super duper busog na kami. Bumili din ako ng pizza parata, dalawang pizza parata kasi yung mga bata, yun yung kinakain nila dahil nga hindi siya maanghang. So kung hin- ikaw yung type of person na hindi mahilig sa maanghang, Taj Badja is not for you. Alam nyo, maiba lang. Natatawa ako kasi syempre, di ba, nag, nagre-recording, nagre-recording ako. Tapos, nakafocus ako dun sa video. <laughs> Tapos, natatawa ako kasi si Fresh.
Kawawa naman, uy, parang hindi pa masaya nagbubukas ng shawarma. <laughs> Pero alam mo yung sinasabi niya dyan, nagugulat siya kasi ang laki-laki daw ng shawarma for one hundred pesos. Kasi nga palagi kami bumibili ng shawarma sa may bazaar, sa tapat ng school or high school. Eh, first time lang namin umorder ng shawarma sa Taj Badja. Kahit na paulit-ulit na kami pumupunta doon. Kaya talagang na-amaze siya na sobrang laki naman daw for one hundred pesos. Pero yung itsura niya talaga, parang kawawa, parang hindi masaya. <laughs> Ay, visit. Alam mo yung one-year-old kong anak, bago yan mag one-year-old, puro ano lang, fruits, puro vegetables, yan, mga veggies lang yung palagi niyang kinakain. So, nung nag one-year-old na siya, nakakaupo na siya, nakakatayo na siya, nakakapag-interact na siya sa mga kapatid niya, ganyan. Tapos, itong mga kapatid niya, syempre, dahil gusto din niya yung kinakain nila, binibigyan siya. Ang nangyayari tuloy, kumakain na din siya ng mga kinakain nila. At dahil doon, naging picky na si ate mo. Bye, ma. Hi, ma. Hi.
I. Mama, you have to play game. Hammer, what the game? Hammer, Daddy. But hammer, what the play in the playground? Daddy. Dad, come on, Hammer. Yay!
<laughs> Bitawan mo, Daddy.
Ay, may bato, may bato. Uy, kawawa na apakan yung bato.
<laughs> Halika, come here. Come here, nak. <laughs> Ah.
Ele! <laughs> Tawa pa rin.
Huwag sa likod, Daddy. Dito lang. Oh, sasali na din siya.
Ano, kaya niya na oh. Kaya niya na.
<laughs> Daddy, wag.
Ba't patagilid? <laughs>
<laughs> Hello, Daddy, sasali na din, oh. Daddy, bantayan mo, Daddy.
Uy! <laughs> Aray ko.
<laughs>
Ipit ko yung daliri ko. Sobrang kaba. Akala ko matutumba siya. Aray ko. Ay, sobrang pagmamadali.
<laughs>
Akala ko matutumba siya nung umangat siya eh.
Ah. Dali, dali. Hi!
Go na, go na, mami, go. Go, mami. Ay!
<laughs> Kasi yung, grabe yung patumba niya para mauna yung ulo.
<laughs> Kaya nga eh, nakakatakot eh.
Ay, Rayma.
Oh, go ka, mami na. Ba't patagilid?
Uy, <laughs> ay, di ba?
Uy, ano ba yan? <laughs> Kaya nga eh.
Para mauna yung... Ay!
<laughs>
Nakaka-nervyos.